So what's up mga ka-vlog-vlog, this is Sir Ken ng The Backyard Farming. So before tayo mag-start, please like, share, and subscribe sa ating munting YouTube channel. So ayun nga mga ka-vlog-vlog, pagpasensyahan nyo na ako kasi medyo matagal-tagal tayo maka-upload ng mga panibagong videos na gusto nyong matutunan. At the same time, kapag may mga gusto kayong katanungan na gusto nyong masagot agad, pwede nyo akong i-message dito sa ating FB page para at least masagot natin agad. At the same time, pa-follow na din mga ka-vlog-vlog para suporta na din sa ating munting YouTube channel. So ngayon mga ka-vlog-vlog, ang daming nagtatanong kung paano mo malalaman kung ready na ba yung mga alagang RTL mangitlog. Actually mga ka-vlog-vlog, yung reproductive system ng RTL is ready na siyang mangitlog. Yun nga lang, may mga tendency na hindi siya nangingitlog because of several aspect. Ngayon, para at least malaman natin kung ano yung mga characteristics, physical characteristics ng mga RTL na handa na talagang mangitlog. So, i-compare natin mga ka-vlog-vlog, itong nandito sa mga bago kong RTL, tsaka ito yung mga luma natin na alagang RTL. So, ito yung mga bagong RTL ko mga ka-vlog-vlog ngayon. Kung mapapansin nyo, hindi pa yan talaga nangingitlog, as in 0% of egg production pa yan mga ka-vlog-vlog. So, kung ma-check natin mga ka-vlog-vlog, ayan, yung kanyang palong ay masyado pang manipis, at the same time, hindi pa mapula yung nandito niyang part, yung parang may hasang. So, hasang siguro ang tawag nila ng iba dyan. So, yung mga nandyan na part, hindi pa mapula, hindi pa ready mangitlog. At the same time, pinaka tinatandaan ko dyan, mga ka-vlog-vlog, yung palong nila. Yung palong kapag talagang hindi pa ganoon kakapal, ay hindi pa yan talaga pwedeng mangitlog. At the same time, sa edad din. Ito kasi, dumating sa akin na 17 weeks old. So, swerte na ako may mga itlog dito agad. Pero hindi ko ina-expect na malaki agad yung itlog na mapoproduce ng mga RTL na bago. So, dito, at the same time, kung ma-check nyo mga ka-vlog-vlog, ayan, meron tayong bagong 50 heads. Ang mga timbang niyan mga ka-vlog-vlog ay wala pa sa more than 1 kilogram per head. Kaya technically speaking, hindi pa kagandahan. Kung mangitlog man yan, hindi kagandahan yung quality ng egg. Hindi kalakihan. So, ang possible or assumption natin na pwede niyang itlog is nasa around na peewee yung size. Kumbaga, mabebenta natin ng sobrang mura. So, ngayon, para at least hindi tayo malugi, ang ginagawa natin dyan mga ka-vlog-vlog, Piniprepare natin sa pangingitlog itong mga RTL natin. Ang binibigay muna natin dyan is grower feeds. Kung gusto nyong matutunan at malaman yung feeds na binibigay natin dyan, pwede nyong i-check sa ating mga previous videos, mga ka-vlog-vlog. So, eto naman mga ka-vlog-vlog, yung ready ng mangitlog. Ayan, mga ready na yan mangitlog. So, more than 20 weeks old na yan. Actually, itong mga RTL na nandito sa akin ngayon, dito sa kabila, ito yung pinakauna nating inalagaan. 1 year na to dito sa atin sa farm, mga ka-vlog-vlog. Pero still, they are producing quality eggs, kaya hindi ko pa sila tinatanggal. Pero kapag bumaba na talaga and continuous na nalulugi na tayo dito sa side na to, ay kailangan na natin silang i-cull or ibenta. Tanggalin natin dito kasi malulugi tayo sa feeds, mga ka-vlog-vlog. Kung mache-check nyo mga ka-vlog-vlog, again, ito ready na yan mangitlog kasi pulang-pula tsaka makakapal na yung palong ng ating mga alagang RTL dito. So, yan yung mga tendency na ready na yan. Tsaka malalaki yan, malalaki na sila compared dito sa mga bago natin na mga alagang RTL. So, yun lang siguro mga ka-vlog-vlog yung physical characteristics na una nyo i-check kung ready na yung inyong mga alagang RTL na mangitlog. Una, timbang, kung malaki na. At the same time, i-check nyo yung palong. Yung palong ang pinaka-priority kong tinitignan dyan kung ready na silang mangitlog. Meron na din ako ditong iilan na medyo kumakapal na yung palong, pero almost karamihan ay mga maninipis pa yung palong, hindi pa ready talaga sa egg production. Kaya piniprepare natin ito mga ka-vlog-vlog. So, yun lang siguro mga ka-vlog-vlog muna yung videos natin or update natin with regards to egg production business. Kung may mga gusto kayong ipa-content, pwede nyo namang i-comment dyan sa ating comment section mga ka-vlog-vlog dyan sa baba. At the same time, pwede nyo akong i-message sa The Backyard Farming sa Facebook page natin. Again, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta sa ating munting YouTube channel. Hanggang sa muli mga ka-vlog-vlog.